Well, unang-una, um, nagpatawag kasi ng, um, nag-, nag-request ng meeting si National Security Advisor Ed Año uh, to the President, ay to, to the Executive Secretary, sorry, to the Executive Secretary because uh, napansin namin na medyo um, tumataas na yung uh, tensyon, no? The, there is, kumbaga, alam na nga natin na agresibo, mas agresibo. Kasi kung uh, nakita natin yung mga balita kanina, Christian, um, and we released all these um, videos and footages to the public uh, last Saturday, and then nag-embed tayo ng media. Isang oras pong binayo yung ating uh, Unaizah Mae four. Isang oras. So, uh, and because of that, nagkaroon ng physical injuries yung ating mga tropa na papunta sana ng uh, uh, Ayungin Shoal for them to be able to bring supplies and provisions to our troops there and mag-rotate ng mga tao. So, because of the seriousness of the incident, uh, the National Security Advisor uh, met with uh, the Executive Secretary plus the members of the National Security Cluster. Ngayon, ang purpose ng meeting na ito is um, for us to make uh, adjustments to our approach and to recommend these adjustments uh, to the President.
Okay, napaka-importante no. Actually, ito yung mga pag-uusapan natin, no? Adjustments to the approach. Marami nagtatanong at marami tayong mga kababayan na frustrated. Lagi nang binobomba yung ating mga tropa, yung ating resupply mission. Ano ba yung mga pwedeng gawin na hakbang para kahit papaano siguro magdalawang isip yung China dito sa ginagawa nila?
You know, uh, Christian, uh, kung frustrated yung ating mga kababayan, ano pa kaya kami, no, sa National Security Council? Kasi kami yung naatasan ng ating pamahalaan na pamahala, na pamahalaan yung um, ating uh, West Philippine Sea kasi nga ito yung yaman na yamang dagat na magagamit sana natin sa ating pag-unlad bilang isang bansa. Um, there are, we have several options in mind. Uh, unfortunately, Christian, hindi naman ako academic. I am a government official, and itong mga discussions na ito uh, will have to be brought uh, to the President, and the uh, decisions that will be rendered, I'm sure ipapaalam po sa ating mga kababayan. Pero as of now, because of national security considerations, I cannot share uh, what those options are.
Okay.
Baka kasi we cannot be telegraphing our ano our moves uh, to China.
Okay, we understand, no, yung national security impl- implications niyan. Pero ito on principle, no? Kasi yung ginagawa ng China kasi, sinasagad nila yung mga pwedeng gawin na panghaharas sa ating mga vessels na hindi umaabot sa tinatawag na armed attack, no?
Mm. Yes.
Kasi that would trigger the Mutual Defense Treaty with the U S. Pero yung pagganti, gamit din yung pagbomba ng uh, tubig, pag binobomba tayo ng China Coast Guard, on principle, no? Is that an option?
Well, napag-usapan na po yan ng ilang beses, no? Um, pero hindi natin, um, kumbaga hindi na, hindi natin nakikita yung benefit noon. Kasi parang ang mangyayari kasi dyan is pagalingan na tayo ng mga water cannon, no? Um, just imagine, in terms of uh, laki ng mga barko, ang China yung is merong mas malaki yung kanilang mga barko kumpara sa atin. Meron tayong mga Japan-made na mga Coast Guard vessels na almost a hundred meters, around ninety-seven or ninety-eight. Pero hindi pa rin siya kapantay. Malaki siya, pero hindi siya kapantay ng China. So kahit yung mga kagamitan nila in terms of water cannon, hindi rin ganun kalaki. So kumbaga, we are not looking at it. Ang re- ang response natin, hindi na rin nakikita sa ganun, no? Uh, but it let me just assure the public and, uh, and Christian na kung iniisip ng China na hihina tayo, na madadaan tayo sa intimidasyon dahil uh, nagkakaroon na tayo ng mga physical injuries or damage to our ships, uh, natitiklop na tayo, as I think they expect, uh, they will be in for a rude surprise, no? Uh, they should not underestimate the Filipino fighting spirit. Ang pinaglalaban po natin dito ay hindi naman uh, hindi naman maliit na bagay, no? We are fighting for the decision of the arbitral tribunal, which clearly said that West Philippine Sea is a part of our maritime zone entitlements. And ang pinaglalaban natin dito is the rules-based international order and the supremacy of international law. So, hindi po tayo magpapatinag, uh, notwithstanding what is happening.
Okay, malinaw naman yan, no, dun sa mga nag-iisip lang, no? Kung hindi naman China propagandist, malinaw naman talaga kung sino yung merong legal na karapatan dyan sa exclusive economic zone natin. Nabanggit nyo kanina na mas agresibo yung ginagawa ng China lately. Ano yung mga possible explanations doon? Bakit na mas nagiging agresibo sila doon sa pag-atake ng ating mga vessels?
Well, I cannot, I, it's difficult for me to speculate, uh, Christian, no? Mas, mas maganda sana if I was an academic, no? Academic, na wala. Um, unfortunately, I speak for the National Task Force West Philippine Sea, and anything I say here in your, in your program eh, may be considered as uh, the official position of government, notwithstanding, kahit sabihin ko it's my own personal opinion. But, uh, well, well, at, at the onset, um, I think they're testing our resolve, no? Uh, they're trying to uh, look for weaknesses or gaps in the way uh, we respond. Kasi nga, obviously, the intent of uh, China is to weaken us, no? So, nagpo-probe sila, tinatry nilang um, baguhin yung uh, lakas ng ating paninindigan. But remember, at the end of the day, nandyan pa rin naman ang B R P Sierra Madre, no? If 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 we look at it another way, uh, Christian, uh, sila ngayon sa Beijing, may sakit na ulo din sila because they think they own uh, the West Philippine Sea at hindi naman nila tayo mapat- mapaalis.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.